Kinumpirma ng P N P Bicol Region na dalawang gabing nag-check-in sa isang resort sa Calaguas Island si Vice President Sara Duterte. Pero giit ng bise, wala na siya sa beach nung nagsimulang deliberasyon ng Kamara tungkol sa budget ng kanyang opisina. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
We uh, actually waited for seventeen hours since ten A M of September twenty-three up until mag-aalas tres na po ngayon, September uh, twenty-four.
Labing pitong oras sinintay ng mga kongresista si Vice President Sara Duterte, pero ni anino niya ay hindi dumating sa plenary debate tungkol sa twenty twenty-five budget ng Office of the Vice President.
We would like to state for the record ang maging uh, consistent po na track record ng Office of the Vice President sa
Kasabay niyan, kumalat online ang mga litrato ng bise na nasa beach siya sa Calaguas Island. Marami tuloy ang nadismaya, kaya ang O V P naglabas ng paglilinaw. Una, paninira raw at fake news ang balitang nasa beach si V P Sara habang tinatalakay ng Kamara ang kanyang budget. E ano bang totoo? Base sa report ng P N P Bicol Region, September twenty-one, Sabado, nang mag-check-in sa I Love Calaguas Resort si V P Sara. May mga litrato pa siya sa beach. September twenty-three, Lunes, araw kung kailan ginanap ang budget deliberation. six twenty-eight A M pa lang daw ay nag-check out na sa resort ang bise. Ibig sabihin, totoo namang wala na siya sa beach ilang oras bago nagsimula ang budget deliberation sa Kamara, bandang alas diyes ng umaga.
Tama din ako. Walang budget hearing na nangyayari at six thirty-two A M. By the time na nag-hearing sila sa budget, ten A M, nandun na kami sa Vinzons Poblacion. Uh, umiikot na kami doon uh, sa iba't iba nilang uh, landmarks uh, sa Vinzons.
Habang pinag-uusapan sa Kamara ang pondo ng bayan, nag-iikot si V P Sara sa mga historical landmark at cultural heritage ng Camarines Norte. Bumisita rin siya sa mga barangay para alamin ang problema sa access sa medical care at problema sa kuryente at tubig. Bukod pa riyan, tinawag din ng O V P na fake news ang balitang pinaghintay ni V P Sara ng labing pitong oras ang mga mambabatas. Sa Facebook post ng O V P, ipinakita ang sulat na may petsang September eleven, twenty twenty-four kung saan nakasaad na iniwan na nila sa Kamara ang deliberasyon ng kanilang budget. September sixteen nang matanggap ang sulat na yan ng opisina ni Congressman Zia Alonto Adiong na siyang budget sponsor. Ano bang totoo? Totoo namang may sulat na ipinadala ang O V P. Yun nga lang, walang direktang nakalagay na hindi sila dadalo. Ang nakalagay lang, hahayaan ng O V P ang Kamara sa usapin ng budget.
It does not say that she will not participate with our processes. It does not say that she will not attend. It does not say that she will send an authorized representative. So I don't think the September eleventh letter would be any indication of what transpired yesterday.
Pero kahit nagpadala na ng sulat ang O V P, sa video na nakuha ng News five sa talumpati ni V P Sara sa Camarines Norte, lumalabas na alam niya pa rin hinahanap siya sa Kamara.
Nahanap nila ako doon ngayon sa House of Representatives kasi Uh, pinag-uusapan nila ang budget ng Office of the Vice President. Pakisabi na lang, nandito ako sa inyo. Sabi ko sa kanila, binibigay ko na yan sa inyo kung anong gusto niyong gawin.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.